Kinailangan kong ayusin ulit ang insulation ng steam room ng aming paliguan dahil hindi ako nasiyahan sa unang pagkakagawa nito. Kinailangang baklasin ang lumang upuan at kahoy na palamuti para muling mag-insulate. Kaya napagpasyahan ko na ring ayusin ang mga upuan dahil hindi rin ako lubos na nasiyahan sa mga ito. Pagkatapos ay napagpasyahan ko ring palitan ang kalan. Ang unang kalan ay gumagana para sa dry sauna, pero gusto ko ng mas basang atmosfera ng isang Russian na paliguan. Kasabay nito, inayos ko rin ang tubo sa kisame. Tungkol sa mga trabahong ito, nakagawa na ako ng ilang video sa channel na Mga Awit ni Yasha Kosyak. Sa video na ito, napuno lang ng mahahalagang impormasyon. Gusto kong ipakita kung gaano kasimple ang pag-insulate at pag-ayos ng steam room. At para hindi magkamali, tulad ng mga pagkakamaling nagawa ko sa unang pagkakataon. Sa loob lang ng mga dalawampung minuto, magkakaroon ka na ng sapat na impormasyon kung paano gawin ng tama agad ang lahat. Mula sa hubad na pader hanggang sa tapos na kwarto na may magagandang lumulutang na istante, magagawa mong likhain ang sauna na pinapangarap mo. Kaya isa-isahin natin ang lahat. Kamusta sa lahat? Ang aming sauna ay gawa sa dalawampung sentimetrong foam gas silicate na block. Sa dalawang labas na gilid, may lima sentimetrong puting styrofoam at kalahating brick na pader ng harapang ladrilyo. Sa natitirang gilid, may lima sentimetrong overa at tapos sa kahoy na blockhouse. Sa loob, maayos at pantay ang mga pader. Noong naglalagay ng tiles sa sahig, agad nilagyan ng espesyal na gilid para maprotektahan ang ilalim ng kahoy na finish sa madalas na pagkabasa. Dahil laging basa ang sahig ng steam room, ang kaliwang pader nito ay gawa sa puting silicate na kalahating ladrilyo ang kapal. Sa likod ay shower, at ang pader sa tabi nito ay may limang sentimetro penoplex insulation. Hindi dapat lagyan ng insulation na penoplex, extruded polystyrene o styrofoam ang loob ng steam room. Dahil ang extruded polystyrene foam at styrofoam ay maaaring maging delikado kapag na-expose sa napakataas na temperatura. Hindi rin angkop ang mineral wool dahil ang binder nito ay naglalabas ng toxin kapag uminit. Para sa mas dagdag na insulation, gumamit ako ng tatlong sentimetrong kapal na foil-faced polyisocyanurate insulation. Sa simula, medyo kinakabahan pa akong magputol ng material. Gawa ito sa cyanurate na bumubuo sa polyisocyanurate boards. Ang material ay closed cell at matigas. May foil sa magkabilang panig kaya fire class G isa ito. Ibig sabihin, mahina lang masunog at hindi nasusunog ng mag-isa. Idinidikit ko ito gamit ang espesyal na polyisocyanurate glue foam. Itutuloy.
Ang chemical ng polyisocyanurate board ay mas kahawig ng polyurethane kaysa E P P S. Kaya nitong tiisin ang animnapu't lima hanggang isang daan at dalawampu degrees C nang hindi nababago ang katangian nito. Halimbawa, matagal nang ginagamit ng mga Pinlandes ang makabagong insulasyon na ito at ang mga Pinlandes ay talagang maaalalahanin. Hindi ito polyisocyanurate insulation ad, personal opinion lang ito. Pumunta ka sa pwesto mo. Paumanhin sa kalidad ng video sa fisheye mode, ang una kong GoPro ay kaya lang mag-record ng ganito. Malapit na itong gumanda. Tulad ng nakikita natin, hindi naman mahirap magtrabaho gamit ang material na ito. Ngayon ko lang ito nahawakan. Matapos mag-insulate, nawala na ang kaba ko sa pagputol. Pinuputol ko ito na parang matagal na akong nagtatrabaho gamit ang material na ito. Ibig sabihin, napakadali lang at magagawa ito ng kahit sino na gustong subukan. Kung may luwag ang mga panel, nilalagyan ko ng polyisocyanurate foam. Sa kisame, ikinakabit ko ang panel gamit tornilyo. Ginagamit ko ang aluminum na malagkit na tape na may backing na kailangan tanggalin bago idikit, kaya iba ito sa ordinaryong tape, pero mabilis pa rin ang proseso. Ang maingat na pagdikit sa mga tahi ay hindi magbibigay ng kahit kaunting pagkakataon para makatakas ang singaw at init ng sauna papunta sa mga lugar na hindi dapat. Ang silid ay naging parang isang industrial na freezer. Malapit sa pinto, isang maliit na bahagi ng pader ay ginawa gamit ang frame na paraan. Sa pagitan ng frame, idinikit ko ang mga piraso ng polyisocyanurate na panel at sa labas ay nagdagdag pa ako ng isang buong layer. Ginamit ko ang kahoy na forty by forty M, ikinabit diretso sa insulasyon gamit ang pako at dowel. Sa paraang ito, halos naalis ang cold bridge. Gamit din ang parehong kahoy, gumagawa ako ng mga suporta para sa mga palapag na istante. Ang ibabang istante mula sa sahig ay magkakaroon ng taas na limampung sentimetro, isang daan at limang sentimetro ang taas ng itaas na istante. Eksaktong isang metro ang lapad ng ibabang istante at animnapu't limang sentimetro naman ang itaas. Pinalakas ko ang mga suporta gamit ang mga patayong poste. Kung sakaling may hindi kayo maintindihan, i-pause nyo lang ang video at maaari nyong tingnan ng mas detalyado. Sa pagtatapos ng pader, gagamit ako ng Aspen Wall Panel. Mas mapapaganda pa ang ibabaw kung dadaanan mo ang kahoy ng grinder na may pinong liha at hindi tatamarin. Sulit talaga ito.
Matapos lihain, nilalagyan ko ng espesyal na barnis ang wall panel ng sauna gamit ang roller. Mabilis, komportable at maganda ang resulta. Totoong oras ito ng paggawa, hindi pinabilis ang video. Ngayon, ang materyales ng mga pader ay mahusay nang napoprotektahan laban sa epekto ng kahalumigmigan. Ikakabit ko ang mga panel sa kahoy gamit ang galvanized finish nails sa uka at regular kong sinusuri ang patayo gamit ang level, inaayos kung kailangan. Para sa gabay ng kisame, gumagamit ako ng tatlong by tatlong milimetrong kahoy. Napagdesisyonan kong gawing ligtas ang daan sa kisame gamit ang tradisyonal na sandbox na paraan. Pinutol ko ang insulation at nagdagdag ng kahoy para pumantay sa gabay na kahoy sa kisame. Sana malinaw na lahat mula sa mga kuhang ito. Bumili ako ng fire-resistant minirit na tabla, madaling putulin gamit ang electric jigsaw. Selyado ko na ang mga dugtungan gamit ang heat-resistant na sealant para sa kalan. Sa ganitong paraan, siguradong hindi makakatakas palabas ang buhangin na inilagay sa loob. Nilagyan ko ng asbestos ang tubo at kinabitan ng metal sheet gamit ang sealant at tornilyo. Kung nakakabit ang kalan at tubo pagkatapos ayusin ang sauna, sana nagamit ko ang modernong bahagi sa kisame. Pero dahil dito, napilitan akong gawin ito sa ganitong paraan. Pagkatapos, gumamit ako ng buhangin sa ilog. Binuho ko ito sa sandbox. Mula sa gilid ng attic, ang tubo na gawa sa hindi kinakalawang na asero sa attic ay pinalibutan ng mga ladrilyo. Ang mga ladrilyo ay nakapatong sa mga parisukat na bakal na tubo na siya namang nakapatong sa mga kahoy na biga ng kisame ng steam room. Kung magtatayo ako ng paliguan ngayon, mas madali sana kung sandwich na tubo na lang ang ginamit ko sa chimney kaysa gumawa ng mabigat na estruktura. Mga bandang bahagi ng goma, nagsimulang lumihis ang mga gabay ng kisame mula sa pahalang, kaya kinailangan kong itama ang pahalang na linya. Mas madali magtrabaho gamit ang polyisocyanurate panel kapag pantay ang pader at kisame, pero kapag hindi pantay, mas mahirap gawin. Naglagay ako ng dagdag na suporta sa gitna ng pader na paglalagyan ng mga estante. Pagkatapos tapusin ng wall panel, ang steam room ay dalawa metro ang lapad.
Dalawa tuldok animnapu't lima metro ang haba at dalawa tuldok zero tatlong metro ang taas ng kisame. Pahilis ang sulok kung saan ang pinto. Sa mga lugar na may suporta sa wall panel, makakapal na coated na tornilyo ang gamit ko sa pagkabit ng mga tabla para sa istante. Susunod na akong gagawa ng mga istante. Sabi ko na, magkakaroon ito ng floating effect, hindi steam, kundi parang lumulutang mula sa parir na ibig sabihin ay lumipad. Sa puntong ito, nagkaroon ako ng bagong kamera na wala na ang fisheye effect. Pinutol ko ng pahaba ang ilang polkboard gamit ang electric jigsaw at binutasan ang mga pyesa. Itutuloy. Ang mga pahabang pinutol na tabla ng polkboard ang magiging pundasyon ng polkboard. Ang polkboard ay nakasandal doon kung saan, ayon sa plano ko, dapat talaga itong sumandal. Ang ibabang polkboard ay eksaktong isang metro ang lapad. Nagsukat muna ako para masigurado ang tamang bilang ng tabla na may walo millimetro na agwat sa pagitan ng mga dulo. Para sa siyam na puwang pito sentimetro ang iniwan ko sa lahat. Ang pito hinati sa siyam, halos walo, at yun ang eksaktong kailangan, hindi kulang, hindi sobra. Gamit ang grinder, gumawa ako ng pansamantalang gabay mula sa piraso ng plywood. Mas bibilis ang trabaho gamit ang gabay na ito. Maaaring suportahan ang mga inobasyon na itinatampok sa channel na Mga Awit ni Yasha Kosyak sa pamamagitan ng serbisyo ng Boosty. Iiwan ko ang link sa ibaba ng video o sa pamamagitan ng pindutang mag-sponsor sa YouTube. Bawat tabla ay kinakabitan ng dalawang tornilyo, ngunit sa ngayon, tig-isa lang muna ang iniikot ko sa bawat dugtungan. Sa harap ng istante, ikinakabit ko ng patayo ang isang tabla gamit ang metal na anggulo. Magdadagdag ito ng tibay sa harap ng estruktura, habang ang likod ay aasa sa dagdag na suporta sa pader. Dahil sa lahat ng pinagdugtungan ay tig-iisang tornilyo pa lang ang nakakabit, maaaring gumalaw-galaw ang estruktura. At iyan mismo ang kailangan ko. Walang perpekto sa mundo. Ganoon din ang mga sulok ng steam room.
hindi eksaktong siyamnapung degrees. At ang bahagyang paggalaw ng upuan ay nakatulong makatipid ng oras sa pag-aayos. Inayos ko ang pagitan at iniikot ang tornilyo sa bawat dugtungan habang nakahiga sa komportableng posisyon. Eksakto pa rin lahat ngayon, parang sa botika. Lumabas na madali palang buhatin ang ganitong upuan, parang sa tren. Doon, madali nang linisin ang ilalim nito. Naging maayos ang lahat, kaya't matibay kong ikinabit ang mga bahagi na sumusuporta sa kahoy na upuan para sa pag-upo at paghiga. Wala akong circular saw, pero ang electric jigsaw na may tamang talim ay mahusay na pamalit dito para sa maliliit na gawaing bahay. Kahit may mali sa gawa ng kamay, mabilis naman itong naitatama ng grinder. Para sa mga istante, binili kong pre-cut na linden wood ang gamit ko. Maganda na agad ito, pero kung gagamitin mo pa ang grinder, mas mapapaganda mo pa ang kalidad. Isa pa, sa mga pabilog na bahagi ng mga sulok, ginagamit ko ang liha at mano-mano ko na itong ginagawa. Ang ganda talaga, ang linden ay linden pa rin. Ikakabit ko ang suporta sa itaas na istante gamit ang parehong proseso pero animnapu't limang sentimetro lang ang lapad. Pinatunayan ng mabilis na pagsubok na kayang buhatin ng mga istante ang tatlong taong tigwalumpung kilo na sapat na para sa akin. Naisip ko ang medyo kontrobersyal na solusyon para manatiling bukas ang ibabang istante habang naglilinis, pero gumana naman. Kahit hindi mo makuha agad sa unang subok, pwede mo pa ring tanggalin ito ng mabilis at madali.
Dalawa metro ang haba ng mga estante ko. Functional at maayos ang kwarto kahit walang sobra o dekorasyon. Pwede pa namang idagdag ang mga iyon. Napansin ko ring hindi ako lubos nasisiyahan sa tuyong hangin sa steam room mula sa orihinal na sakhara na kalan. Kapag ginagamit ito, mabilis kumulo ang tubig sa tangke ng samovar type at nagiging hindi komportable ang pagpapawis. Kaya nagpasya akong gumawa ng isa pang hakbang at palitan ang kalan ng mas angkop na modelo. Bumili ako ng geyser na kalan na may saradong lalagyan ng bato. Ang sukat ng kalan na ito ay halos kapareho ng unang kalan at inisip ko na hindi magiging mahirap ang pagpapalit. Sinubukan kong galawin ang tubo at itulak ito ng kaunti pataas pero hindi ganoon kadali. Sa sandwich na tubo, mas mabilis sana ang modernisasyon kung ganoon. Pero ito lang ang meron tayo. Kinailangan kong gumamit ng grinder. Ang lumang kalan ay na-install pa bago maitayo ang pader na ladrilyo sa pagitan ng steam room at ng silid pahingahan. Nagkaroon ng problema dahil ang bisagra at pinto ay humarang sa fire channel, kaya hindi ito makaalis. Ganito rin ang nangyari sa bagong kalan, kung saan ang pagkakakiling ng channel ay humarang sa pag-alis ng kalan. Kinailangan talagang gumamit ng elektrong kagamitan. Nakakapagpalakas sa akin ang ideya na malapit ko nang makuha ang perpektong steam room. Walang pumapasok kahit ano. Mas maaga na lumalabas ang videos ko sa YouTube ngayon. Ganoon nga, ang sukat ng bagong pagkain ay halos kapareho ng dati, pero medyo iba pa rin kaya kinailangan kong bawasan pati ang gilid. Para maitago ang bakas ng pagbabago, gumawa ako ng ilang bakal na pyesa. Nakatayo ang lumang kalan sa pedestal. Gumamit ako ng grinder at jackhammer para gawin ang mga uka ng bagong kalan. Sa ganitong paraan, naibaba ko ang kalan at nailagay ang makapal na bakal na plato sa ilalim. Dito, ikinabit ko ang tubo ng tangke ng tubig sa tambutso ng kalan mula sa ilalim. Kaunting trabaho na lang sa pagplaster. Naglagay din ako ng bagong buhangin sa sandbox.
Sabik na akong subukan ang bagong pugon habang naglalagay ng tubig sa tangke. Nakakabahala ang gripo ng tangke ng tubig, kaya inikot ko ito para makapaglagay ng tubig sa heater. Ngayon, mas malapit na ang gripo sa pader para madagdagan ang tubig. Kailangan ko na lang gawin ang gripo na tamang sukat. Ang unang mababang init ay sanhi ng pagdikit at pagsunog ng heat-resistant na pintura ng kalan. Maingat kong hinuhugasan at inilalagay sa lalagyan ang mga bato. Inilagay ko rin ang mga bato sa bukas na lalagyan ng bato. Malapit na ang katotohanan. Hindi naman ako tutol sa mga paliguan na gawa sa purong kahoy mula sa troso o tabla, pero sa panahon ngayon, hindi na ito abot kaya ng karamihan. Kaunti na lang talaga ang mga espesyalista na marunong gumawa ng dekalidad na paliguan mula sa troso. Mahal talaga ang paliguan na gawa sa dekalidad na tabla. Mula sa unang mga sandali, naging malinaw na naabot ko na ang matagal ko nang pinapangarap. Dumaan si Dimitri, na kilala online bilang romantikong tagagawa ng kalan. Mas bihasa si Dimitri sa pagpapaligo sa sauna kaysa sa akin.
Ganon din dito, hindi na ito bumagsak. Oh, Bisubi, nagbubuga ng apoy.
Kumanta ang kaibigan ko at naisip kong tama ang lahat ng ginawa ko. Matapos ang matagal na gamit, sinilip ko sa ilalim ng wall paneling para tingnan ang kalagayan ng polyisocyanurate insulation kung natutuklap na ang foil sa dugtungan o kinakain na ng daga. Lahat gumana agad nang binuksan ang ginawa kahapon. Nakakatuwa iyon.